I know this in my mind. I know it in my heart. I know it in my very soul. The state of the nation is sound.
Okay, alam ko iniisip ninyo. Pero hindi totoo na ang nagpauso ng SONA ay yung mga gumagawa ng barong at mga hardware.
Nasa batas yan sa Article 7, Section 23 ng Konstitusyon na obligadong magtalumpati ang Pangulo sa pagbubukas ng regular na sesyon ng Kongreso sa ika-4 na Lunes ng Hulyo. Ang opisyal na kauna-unahang SONA sa Pilipinas ay binigay ni Manuel Quezon noong November 25, 1935 sa isang espesyal na National Assembly sa Legislative Building sa Maynila. Noong panahon ng Hapon, hindi nakapagsona si Jose Laurel. Sa 1943 Constitution kasi ay hindi naman daw nakasaad na kailangan magbigay ng ulat sa bayan ang Pangulo. Pero nagbigay lang siya ng mensahe sa pagbubukas ng National Assembly noong October 18, 1943. Kaya wala sa opisyal na listahan ng mga SONA ang kanyang talumpati. After World War II, naibalik ang tradisyon noong June 9, 1945 sa harap ng pagpupulong ng mga mambabatas sa Lepanto sa Nooy, Maynila na sira-sira, nangyari ang first and only SONA ni President Sergio Osmeña. Nag-report si Osmeña sa kalagayan ng bansa matapos ang digmaan.
Pero may nangyari dati na ang presidente ay hindi pisikal na humarap sa Kongreso para magtalumpati tungkol sa kalagayan ng bayan. At yan ay nung naospital si Pangulong Elpidio Quirino sa Amerika taong 1950.
Sa Johns Hopkins sa Maryland, taong 1950. Nirecord lang at pinatugtog sa radyo sa Pilipinas ang kanyang talumpati. Pangalawa raw ito sa pinakamaiksi sa kasaysayan ng mga SONA. Ang pinakamaiksi talaga, yung kay Gloria Macapagal Arroyo, kung pagbabatayan lang daw ang bilang ng mga salita. Pero kung word count lang ang usapan, ang record para sa pinakamahaba ay hawak pa rin ni Ferdinand Marcos Sr. na may 29,335 words. Mula 1972 hanggang 77, ang SONA ni Marcos ay ginaganap tuwing September 21 bilang alaala sa anibersaryo ng pagtatakda ng martial law. At dahil inabolish ng 1973 Constitution ng Kongreso, ang mga talumpati ni Marcos ay kung hindi sa Malacanang, sa Luneta.
Nagsimula lang magsona si Ferdinand Marcos Sr. sa Batasang Pambansa noong June 12, 1978.
At ngayon, 2023, sa batasan pa rin, nadinig si Junior sa kanyang ikalawang ulat sa bayan.
Yun na nga, marami nang nabago sa SONA sa paglipas ng panahon.
Unang nagtalumpati sa Filipino from start to end, si PNoy nung kanyang ikalawang SONA. At sa kasaysayan ng mga post-EDSA SONA, ang pinakahuling SONA ni Pangulong Duterte noong July 2021 ang may hawak ng record para sa pinakamahaba, 2 hours and 45 minutes. Si Duterte rin siyempre ang natatanging presidente na nagmura. Pinakamarami raw noong 2017 sa kanyang ikalawa.
At nitong nakaraang ilang mga taon, Diyos ko, may isang nauso sa SONA. Yan ay ang mga direktor.
Dahil bakit nga naman hindi? Kung sabi ng isang Pranses na cinema is truth at 24 frames per second, ang SONA din dapat ay makatotohanan. Siyempre, hindi gaya ng ngayon ay dapat exciting. Kaya hayaan mo na kung may mga hindi nakagets nung dati. Dahil they don't know art. Kaya, direk, I'm ready for my close-up. And may the force be with you.
Mga kapatid, Cheryl Cosim po, huwag maging huli at maging una sa lahat para sa tuloy-tuloy na balitaan at karagdagang impormasyon sa mga napapanahong isyu ng lipunan. Tumutok lamang at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.